Magandang hapon. Ako po si Nikki De Guzman. Pasadahan na natin ang mga rumaratsyadang balita dito sa Frontline Express. Kinatigan na ng korte ang petisyon for demurrer of evidence si former Senator Leila de Lima laban sa ikatlo at huling drug case laban sa kanya. Dahil dito, acquitted na si De Lima sa lahat ng kasong inihain ng Administrasyong Duterte laban sa kanya. Para sa ibang detalye, nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte. Camille?
Yes, Nikki, pinawalang sala ng Muntinlupa Regional Trial Court Branch 206 si dating Senador Leila de Lima sa kanyang ikatlo at huling drug case na isinampa ng DOJ. Kaugnay ito ng pagkakasangkot umano ni de Lima sa illegal drug trade sa New Bilibid Prison noong siya'y Justice Secretary pa. 6 na taon na nakulong si de Lima bago pinayagan ng korte na makapagpiyansa noong November 2023. Inaantay pa natin sa ngayon yung mismong desisyon at ito lang, no. Okay, ngayon, Nikki, nandirito na nga ngayon si former Senator Leila de Lima. Kabababa niya lang matapos nga ibaba yung desisyon ng korte. Yan muna ang latest update dito, no? Baka mamaya abangan na lang po yung full report para doon sa pinakalaman ng desisyon.
Maraming salamat, Camille Samonte. Ligtas ang 27 tripulanteng Pinoy na sakay ng barkong MV Transworld Navigator na binomba ng Houthi rebels sa Gulf of Aden. Ayon sa Department of Migrant Workers, papunta sana sa Africa ang barko ng puntiryahe ng mga Houthi rebels noong Biyernes. Ginamit sila na di-remote na bangka na puno ng bomba para salpukin at pasabugin ang cargo vessel. Kwento ng tripulanteng si Joel Almelor, hindi nabutas at napuruhan ng bomba ang makina at propeller ng barko kaya nakaalis sila sa lugar papuntang Egypt. Walang nasaktan sa mga Pinoy at inaayos na ng DMW ang repatriation nila pauwi sa Pilipinas. Noong June 12, inatake rin ng Houthi rebels ang barkong MV Tutor na may 22 tripulanteng Pilipino. Isa sa kanila ay nawawala pa rin. Naninindigan si Pangulong Bongbong Marcos na hindi kailanman gagamit ng dahas ang Pilipinas para kumprontahin ang China sa West Philippine Sea. Sinabi yan ng Pangulo halos isang linggo matapos ang marahas na engkwentro ng mga sundalong Pilipino at China Coast Guard sa Ayungin Shoal noong June 17. Nang araro ng mga rubber boat at nanuntok pa ng patalim ang mga Chinese. Giit ng Pangulo, hindi tayo gagaya sa China dahil paiiralin natin ang batas at hindi tayo manghahamak ng ibang bansa. Dagdag ng Pangulo, hindi ang Pilipinas ang mag-uumpisa ng gera dahil mas prioridad natin na resolbahin ang issue sa agawan ng teritoryo sa mapayapang paraan.
Inalis na ng Nationalist People's Coalition sa kanilang partido si suspended Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Nag-ugat ang desisyon sa inihaing petisyon ni Tarlac Governor at NPC Provincial Chairperson Susan Yap noong June 17. Sa gitna ito ng kontrobersya tungkol sa umano'y koneksyon ni Guo sa ni-raid na POGO Hub sa Bamban nitong Marso. Biyernes nang sampahan siya ng reklamong qualified trafficking in person sa Justice Department kaugnay ng issue. Sa sulat ni dating Senate President at NPC Chairman Tito Sotto kay Governor Yap, iginiit niyang hindi kinukonsinte ng partido ang anumang iligal na gawain ng kanilang mga miyembro. Iniimbestigahan naman ng Bureau of Immigration ang umano'y iligal na pagpasok sa bansa ng isang Chinese national. Nahuli ang 23 anyos na babae sa NAIA Terminal 3 noong June 15. Pasakay na dapat siya ng eroplano pabalik ng Guangzhou sa China. Pero nang silipin ng mga otoridad ang passport, wala raw itong arrival stamp ng BI. Wala rin daw lumabas na record ng kanyang pagpasok sa sistema ng ahensya. Inaalam ng BI kung saan lumusot papasok ng Pilipinas ang babae at kung sino ang kanyang mga potensyal na kasabwat. Dinala rin muna ang babae sa Camp Bagong Diwa sa Taguig City habang pinoproseso ang kanyang deportation. Marami pang aabangang balita sa pagbabalik ng Frontline Express. Isang manager umano ng ni-raid na POGO Hub sa Porac, Pampanga ang naharang ng mga otoridad sa Davao City. Ayon sa Presidential Anti-Organized Crime Commission o PAOCC, doon nagtungo ang nasabing Chinese matapos ang nangyaring raid. Mayroong immigration alert laban sa nasabing individual kaya siya naharang ng palabas na sana siya ng bansa. Dagdag pa ng PAOCC, karaniwan daw sa Clark, Pampanga o Davao ang ginagawang lusutan ng mga banyaga. Ibabalik naman sa Maynila ang nahuling Chinese ngayong araw. Sa ibang balita, higit 300 residente sa Tondo, Maynila ang nawala ng tirahan dahil sa sunog. Pasado alas 9 kagabi nang sumiklab ang apoy sa barangay 234. Walang naiulat na sugatan pero 27 bahay ang natupok. Inabot din ng apoy ang mga kawad ng kuryente. Pasado 1:30 na kanina naapula ang sunog. Naging pahirapan kasi ang pag-apula nito dahil sa mga makikitid na eskinita. Patuloy na inaalam ang naging mitsa ng apoy. Sa Tondo, Maynila pa rin, magsasampa ng reklamo ang kaanak ng isang lalaking namatay matapos barilin ng pulis. Depensa ng pulis, self-defense ang kanilang ginawa. Nasa frontline ng balitang yan si Dave Abuel.
Hindi na umabot ng buhay sa ospital ang lalaking ito matapos barilin ng rumesponding pulis sa permanent housing sa Tondo, Maynila noong Sabado. Kinilalang lalaki na si alias JM, 34 anyos. Ayon sa Manila Police District, may hinahabol daw si JM na isang lalaki na kinilala lang sa pangalang Joji. Armado raw ng baril si JM, kaya agad rumesponde ang isang pulis na residente rin sa lugar matapos marinig ang komosyon.
Sinubukan niyang pakiusapan to na sumuko pero hindi ito nagkipit balikat lamang ito at tinutukan siya ng baril. Kinalabit yung baril ngunit hindi ito pumutok. So wala na siyang magawa kundi depensa niya yung kanyang sarili at nabaril niya itong tao na ito.
Na-recover sa crime scene ang sinasabing baril ng biktima at ilang mga bala. Sa investigasyon ng MPD, dating alitan ang dahilan kung bakit hinabol ni JM si Joji. Pero kinontra ito ng mga kaanak ng biktima. Wala raw silang kilala na kaaway ni JM. Hinala nila na pagdiskitahan lang ng pulis ang biktima.
Kasi yung pinsan ko is marami siyang tato. Siguro possible na siguro na angasan si sir, yung suspect, kaya pinaghinalaan. Nakainom po yung police.
Hindi rin daw totoo na self-defense ang ginawa ng pulis.
Ang tama niya po sa dibdib, tapos sa likod. So ibig sabihin may possible po na binaril habang nakatalikod yung pinsan ko.
Nasa kustodiya na ngayon ng MPD Homicide Section ang nasabing pulis. Depensa niya, wala siyang intensyon na patayin ang biktima.
Apat ang lumabas na bala sa baril ko eh. Mahirap na po kasing umasa sa isa. Eh, ang bala namin 9mm. Hindi po sa isang putok yan eh, makakagalaw pa yan. Baka mamaya, pagputok ko ng isa, makabawi pa siya ng putok. Eh, siyempre ako eh, ano ko lang, pinagtanggol ko lang yung sarili ko.
Sa ngayon, patuloy pa ang investigasyon sa nangyari. Desidido raw ang mga kaanak ni JM na ituloy ang pagsasampa ng reklamo laban sa pulis. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News 5.
Sa mga motorista dyan, magpagas na ngayon habang maaga pa. May malaki na naman kasing taas presyo sa gasolina bukas. Ayon sa kumpanyang Unioil, 1 peso and 75 centavos ang dagdag sa kada litro ng diesel. 1 peso and 40 centavos naman ang patong sa gasolina, habang ang kerosene may taas presyo na 1 peso and 5 centavos per liter. Sabi ng Department of Energy, dahil ito sa pag-atake ng Ukraine sa malaking oil terminal ng Russia. Hindi rin daw nakatulong ang dagdag na tensyon mula sa girian ng Israel at Hezbollah ng Lebanon. Sa kapapasok lang na balita, nilinaw ni Defense Secretary Gibo Teodoro na hindi misunderstanding kung hindi deliberate o sinadya ang marahas na pagkompronta ng China Coast Guard sa mga sundalong Pilipino sa Ayungin Shoal noong June 17. Taliwas ito sa naunang sinabi ng Malacanang noong Biyernes na aksidente o misunderstanding lang ang nangyari. Giit ni Teodoro, sinadyang manguyog ng China para pigilan ang ginagawang resupply mission ng Philippine Navy. Dahil dito, nilinaw rin ng kalihim na hindi na nila ilalabas ang schedule ng mga susunod na resupply mission.
At bago tayo magtapos, tuloy-tuloy ang celebration ng Pride Month. Kaugnay nito, ibinuksan sa Pasig City ang isang footbridge at pedestrian lane na transform at ginawang rainbow crosswalk. Ayon sa MMDA, pininturahan nila ang tawiran bilang pagpapakita ng commitment para sa isang ligtas na komunidad para sa mga miyembro ng LGBTQIA+ community. Bukod sa pag-promote ng komunidad na walang diskriminasyon, hudyat din daw ang proyekto ng iba pang programa para sa gender inclusivity. At narito naman ang mga balitang dapat ninyong abangan sa Frontline Pilipinas. Limang sakay ng truck sa Davao del Norte patay nang mahulog sa creek. Kabilang mga biktima, dalawang menor de edad. Silipin ang puno ng tugtugan, sayawan at basaan na Wata Wata Festival sa San Juan. At lumuhod ka sa lupa, aktres na si Rhen Escaño, makakasama natin live mamaya sa Frontline Pilipinas. Yan ang mabilis na pasada ng mga balitang dapat ninyong malaman. Ako po si Nikki De Guzman. Magandang hapon.